Good morning, mga kabakyard. Dito ako sa maliit namin nga backyard. Good morning sa inyo lahat. Tapos na tayo nagtaplay ng mga alaga natin, yung mga manok natin, mga kabakyard. Ngayon, kabakyard, ay tag-ulan ngayon. Madaling araw, umulan na naman. Kaya kailangan natin ng mga vitamins ng mga manok natin at mga sisiw natin. Dapat bigyan natin sila para hindi sila magkasakit, mga kabakyard. Ito, kabakyard, ito po yung black high action gray, mga kabakyard. Yan po. Pangalawa na yan, mga backyard. One beses. Maganda yung bloodline yan. Si Black Bonanza cross sa high action gray. Maganda din. Nasubukan namin yan. Ito lang isa. Yan lang. Kasi ito ay hindi naman akalain, mga kabakyard. Baka hindi naman akalain, mga kabakyard. Mama na ito si may sakit to, kabakyard. Binabayaan lang namin. Hindi namin maano eh, yung gamot ni kahit anong dapat bigyan, ayaw talaga, hindi tumilab kaya nilagay namin sa rinse mga kabakyard, pinabayaan na lang namin kasi wala na eh. Payat na payat siya, kabakyard. Hindi ko akalain, mga kabakyard, eh, bakit biglang okay na yung katawan niya. Eh, hindi pala natin akalain, no? Pag nilaga natin, ayaw talaga, pag tayo lang susuko. Tapos, hindi pala siya susuko, mga kabakyard. Hanggang ngayon, maganda na po yung katawan niya, mga kabakyard. At nanalo na rin ng isang beses. Hanggang dito na, mga kabakyard. Bye-bye.